Kasunod ng pagtalakay ng mga mambabatas sa pag-amyenda sa Rice Tarriffication Law o RTL, kung saan bahagi rin ito ang pagsusulong sa pagpapalawig pa sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF na hanggang 6 na taon, hinikayat ngayon ng Department of Agriculture o DA na maipasa ito upang lalo pang makatulong sa pinansyal na pangangailangan ng mga magsasaka sa bansa. Tunghayan ang kabuuan ng balita sa report na ito.
Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Tiu Jr., dapat na maaprubahan ang pagpapalawig pa sa RCEF hanggang 2030. Ginagamit kasi ito ng gobyerno ng Pilipinas upang pondohan ang mahahalagang proyekto sa sektor ng agrikultura upang mapabuti ang industriya ng ating mga palay. Ang RCEF din daw ay ikinokonsidera nila bilang dynamic economic strategy na nagbibigay daan sa ating gobyerno na gamitin ang taripa mula sa inaangkat na bigas ng Pilipinas upang mapataas ang produksyon at kita ng mga magsasaka. Taon-taon may nakalaang pondo sa RCEF na nagkakahalaga ng 10 billion pesos kung saan ginagamit din ito sa pamamahagi ng mga makinarya sa pagsasaka at mga binhi, habang ang susobra dito ay ibibigay sa mga magsasaka bilang tulong pinansyal. Binigyang diin ni Secretary Tiu na sa nakalipas na 5 taon mula noong 2019 nang maisabatas ang RTL, milyong-milyong magsasaka ang nakinabang sa Rice Fund ng pamahalaan. Idinagdag pa ng kalihim na mula nang maipatupad noong 2019 hanggang 2023 ang RCEF, tumaas ng 7% ang produksyon ng palay sa bansa. Bukod sa pagpapalawig pa ng RCEF, nais din ng kagawaran na maamyendahan ng RTL ang pagpapahintulot sa National Food Authority o NFA na makontrol ang presyo ng bigas sa mga pamilihan sa mas mababang halaga. Gayunpaman, mariin itong tinutulan ng ilang mga senador at sinabing sa halip na ipasa ito sa NFA, bakit hindi na lang daw ibigay ang kapangyarihan na kontrolin ang presyo ng bigas sa kalihim ng agrikultura. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.